Hello guys, it's Yhel Mariano and welcome back again to my YouTube channel. So for today's video guys, no, pag-uusapan naman natin itong si PESOHERE na almost eighty-one days na akong overdue dito sa kanya. Yes guys, no, meron akong loan dito kay PESOHERE last year na na-abandon. Hanggang ngayon guys ay hindi ko pa rin nasisettle yung loan ko sa kanya. So ang tanong guys, bakit hanggang ngayon hindi ko pa rin nasisettle, no? Kasi guys, no, tulad ng sinabi ko sa mga recent na vlog ko, last year is nagsuffer talaga ako guys ng depression ko dahil nga sa tapal-tapal system. At isa si PESOHERE sa mga loan applications na na-abandon ko. So, anong nangyari guys, no, nung time na hindi ako nakabayad dito kay PESOHERE last year? Madalas na tanong guys, no, ng karamihan sa atin, pinost kaya nila ako sa Facebook? Pinahiya sa mga friends, ginawa ng group chat sa Facebook, pinost sa mga group ng buy and sell, tinawagan yung mga contact reference. Lahat yan guys, no, is sasagutin natin yan dito sa ating topic ngayon. Kaya kung interesado ka, please keep on watching.
Okay, let's go.
Yes guys, no, isa si PESOHERE sa mga loan apps na na-abandon ko last year. At hindi ko alam kung babayaran ko pa ba yung utang ko dito kay PESOHERE. Kasi naman guys, no, sobrang tindi niya kung mangharas, mangbanta, manakot, at pinagmumura pa talaga ako guys sa text. Kahit na hindi pa ako overdue dito sa loan apps na to. Kung meron man akong babayaran guys, no, or mga babalikan na loan apps na pinaplano ko talagang bayaran next year, siguro ito ay si Digido, si O L P, si Peso Ready, si Pautang Piso, at si Pautang Peso, at si Pautang Online. So far kasi ito yung mga loan apps guys na hindi naman ganun kagrabe yung kanilang pangaharas, which is nagte-text lang sila na ganito, ganun. Pero hindi sila guys no, nagmumura, hindi sila nananakot or nagbabanta. Ito ay guys no, is based lang sa experience ko na gusto ko lang share sa inyo. Sila lang guys no, siguro yung mga loan applications na babalikan ko at babayaran next year. Plano kong bayaran next year kung sakali na mabibigyan nga ako ng big discount dito sa mga loan apps na to. Itong si PESOHERE kasi guys no, is sobrang lala ng kanyang mga agent, sobrang tindi kung mangharas at mangbanta yung kanyang mga agent kahit hindi ka pa overdue sa kanilang loan applications. Yun, isa yun guys sa pinaka-hate ko dito kay PESOHERE. Like, hindi ka pa overdue guys no, or hindi mo nasunod yung cut-off time within the day ng due date mo. Andun na guys no yung mga pambabanta at pananakot nila. Tinatawagan na din nila guys yung nasa mga contact reference mo, which is against yun guys, no, sa data privacy mo. Kasi guys, no, sobrang nakakabwisit yung ganong sistema nila na hindi ka pa overdue. Kagaya guys kay pera mo, hindi ka pa overdue kahit one day man lang, tinatawagan na agad nila yung contact reference mo, tinitext sila na ganito yung may utang ka daw sa kanilang loan apps, dapat daw kanino, ganito bayaran mo. Which is hindi dapat ganun guys yung way ng kanilang paniningil. So ano ba dapat guys, no, yung legal way ng paniningil ng mga loan apps? Dapat guys, no, pinoprotektahan nila yung data privacy mo. Hindi sila tumatawag sa mga contact reference mo unless hindi ka na nila makontak in one week, ganun. For me ha, for me, this, hindi naman ako expert sa mga ganito. Kasi ako guys, nakokontak pa naman ako ng mga agent nitong si PESOHERE. Pero guys, no, tinawagan na nila or tinext na nila lahat ng mga nasa contact reference ko, even guys yung mga nasa contact list ko na hindi naman kasali doon sa contact reference ko, since meron na nga silang access sa contact list ko dahil nga inallow ko yung, syempre guys, no, um, talagang kailangan natin i-allow yung mga, yung mga contact list natin. Kasi once na hindi nga natin allow, hindi naman tayo makakapag-proceed or hindi tayo makakahiram sa mga ganitong klase ng loan apps. Pero guys, no, against no sa data privacy mo, na pati mga nasa contact list mo na hindi mo naman ginawang reference, tinatawagan nila guys. Baka may magtanong dyan guys, no, na bakit sila nagkaroon ng access sa mga contact list natin kahit hindi naman natin sila ginawang contact reference. Ganito yan guys, no, kapag once na nag-apply tayo sa isang loan apps, kagaya ng kay PESOHERE, doon sa kanilang apps guys, hihingi yan sila ng permission na kailangan nilang i-access yung ating cellphone. So, isa na, kasama na dyan guys, no, yung ating contact list, yung messages, yung call logs, yung ating phone and device, yan, mga yan guys, yung ating calendar, which is kailangan talaga natin i-allow para ma-access nila yan guys. So, adun nga, yun, parang nagkaroon na sila ng access sa ating buong cellphone. And doon guys, no, wag na kayong magtaka kung bakit tinatawagan nila yung mga nasa contact list mo kahit hindi mo naman sila ginawang reference. Sa mga hindi nakakaalam guys, no, lalo na sa mga nakakapanood ng advertisement, yes, may advertisement itong si PESOHERE. Huwag kayo guys maniniwala na sinasabi doon sa advertisement nitong si PESOHERE na ninety-one days to one hundred eighty days daw yung kanyang repayment term. Kasi guys, yun ay hindi totoo. Kasi doon mismo sa kanyang loan apps, seven days lang talaga. Hanggang seven days lang talaga yung kanyang loan term. Pero for me guys, no, hindi siya, hindi siya totally seven days na buo eh. Kasi bawa, once na nag-apply ka dito kay PESOHERE, tapos na-approve ka, within the day, kasama na guys, no, yung day na yon dun sa seven days. Tapos, pag umabot na ng seven days, um, two days before your due date or two days bago yung due date mo, mag-remind na yan sila, tawag sila ng tawag sa yung mga agent na dapat daw dun sa mismong due date mo is mabayaran mo na yung loan mo sa kanila. At pag umabot guys, no, ng seven days, bibigyan ka na nila guys ng cut-off time.
Isa guys sa cut-off time nila is eleven A M. So, means guys, hindi siya totally seven days kasi eleven A M ng, hanggang, ng pang seven days mo, dapat na-settle mo na yung loan mo sa kanila. At kapag once na hindi mo na pa, hindi mo pa nasa-settle yung loan mo dito kay PESOHERE within the day ng eleven A M na binigay nilang cut-off time, dun guys, no, magte-text na yan sila na bakit hindi mo na-settle yung loan mo within sa oras ng cut-off time. So, bibigyan ka pa nila, mag- mag-extend pa yan. Dapat mag-extend pa yan guys, no? Like, bibigyan ka lang ng isang oras pa ng twelve, twelve P M, dapat ma-, masettle mo na yung loan mo sa kanila. Kasi kapag hindi, alam mo na kung ano yung gagawin nila sa'yo. Like, ipopost ka lang sa Facebook, tatawagan yung mga contact reference mo. So, ganun guys, no, yung ugali or gawain ng mga agent nitong si PESOHERE. At kapag once guys, no, na hindi mo pa nasunod yung adjustment ng cut-off time nila ng twelve P M, talagang text na yan sila ng text sa'yo, tawag na yan sila ng tawag sa'yo. Tapos mag-a-adjust ulit yan sila ng one P M. Kasi yun guys, no, is based lang sa experience ko at ina-explain ko lang sa inyo. So ayun, pag once na hindi mo pa nasunod ulit yung one P M na in-adjust na naman nila, doon na guys, no, mag-umpisa na tatawagan nila yung mga contact reference mo. Imagine mo guys, no, hindi ka pa overdue nun. Hindi mo lang nasunod yung one P M or hindi mo lang nasunod yung eleven A M, twelve P M, one P M na cut-off time nila. Tinatawagan na nila yung mga contact reference mo, sinasabi na may utang ka sa kanila na dapat mong bayaran. Imagine mo guys, no, pamamahiya na din yon. Ipapahiya ka sa mga contact reference mo at sa mga contact list mo dahil lang hindi mo nasunod yung cut-off time nila within the day ng due date mo. Ulitin ko guys ha, at imagine nyo guys, hindi ka pa overdue kahit isang araw man lang dito sa loan apps na to. Tinatawagan na nila yung mga nasa contact reference mo. Tama ba yung ganong way ng paniningil nila? Dahil lang hindi mo nasunod yung cut-off time nila. So dito na tayo guys, no, sa part na na-overdue na ako ng one day dito kay PESOHERE. And that time guys, no, nag-turn off SIM ako para wala akong na-receive na mga text ng mga agent nitong si PESOHERE. So ayun guys, ang tinatawagan nila or yung mga tinetext nila is yung mga nasa contact reference ko, kasama na guys yung mama ko. Nakaka-receive talaga ako guys ng mga text at pangbabanta nila, pangmumura, pagmumura ng mga agent nitong loan apps na to. Overdue lang ako ng one day dun guys, no. Ganun na agad yung mga sinasabi nila na ang daming pagmumura guys, no, hindi ko na, hindi ko nasasabihin kung ano yung mga klase pagmumura kasi andun na guys ng mga klase ng malulutong na pangmumura ng mga agent sa akin doon sa number ng mama ko. At nababasa ko lahat yun guys, no, at meron akong screen record sa kanila para at least, 'di ba, may ebidensya ko na ganito yung way ng paningil nila, na overdue ka lang ng one day.
And last year guys, no, sinasabi nila na nagpo-post daw itong mga agent ni PESOHERE sa Facebook at namamahiya sila doon. Na pinupost nila yung ating mga selfie na kasama or hawak natin yung mga valid I D natin. So ako naman sa takot ko talaga nun guys, sinearch ko talaga yung full name ko dun sa Facebook. Then dun sa baba niya, makikita natin yung post. Clinic ko yun guys, no? Kasi once kasi guys, no, makikita din natin yun guys, na kapag once na binanggit yung full name natin, magpapakita dun sa post. At in-scroll-scroll ko lahat guys, no? So far, ang mga nakikita ko lang na mga post is yung galing sa mga friends ko, mga yon. So far, wala akong nakitang post ko or hindi ako pinost sa Facebook nitong mga agent ni PESOHERE. So, sinabi nila guys na ipopost, baka nagpo-post sila sa mga buy and sell dito sa mga lugar natin or sa mga lugar nyo. Ako naman guys, no, sinearch ko lahat ng mga buy and sell dito sa lugar namin. Tapos, tinignan ko sa photos niya kung na-post ba ako doon. So far, wala naman akong mga, ah, wala akong hindi ako na-post sa mga buy and sell. Actually guys, no, ang pagkakalam ko is aware na guys yung mga admin about sa mga O L A or sa mga gawain ng mga O L A agent. Kaya hindi talaga nag-a-accept ng mga post yung mga admin ng buy and sell. Kasi so, pag once kasi guys, no, na inaccept yan ng admin ng mga buy and sell, pwede din yan sila guys, no, na makasuhan. Kasi syempre parang pinapahiya ka na nga sa Facebook, ganun, dahil lang sa utang mo. Ma madadamay guys, no, yung admin kung sakaling magpa-file ka ng case doon sa O L A. Pero based guys, no, sa pakiramdam ko, I think na-post na din ako sa Facebook. Lalo na dun sa mga account ng mga O L A agent. Yes guys, meron silang Facebook account ng mga agent na yan, pero wala sa mga pictures. Like nagtatago talaga sila sa mga dummy account. At dun nga sa dummy account nila guys, no, pinopost nila lahat ng mga pictures ng mga nag-apply sa kanila na hindi nakabayad. At sinasabi nila dun guys, no, na mga scammer daw. So, I think na-post ako dun na hindi lang nila, hindi lang nila binanggit yung pangalan ko. Kasi guys, no, na, nag-research din talaga ako or alerto talaga ako sa Facebook at nakikita ko talaga na ang dami lang mga pinopost doon na iba't ibang mga mukha ng mga, uh, client nila na nag-apply sa kanila na hindi nakabayad. Hindi na bago sa akin guys, no, na ganyan talaga yung gawain ng mga agent ng mga O L A nitong si PESOHERE. Even guys, no, yung iba pang mga O L A na sobrang tindi kong mangharas na nagpo-post talaga sila sa Facebook. So the best way talaga guys, no, is mass report. So I think meron naman nagma-mass report sa Facebook. At yung isa guys, no, sa mga tinatanong nila is tinatawagan ba nila yung mga contact reference natin? Yes, tinatawagan talaga ng mga agent yung mga contact reference natin. Even guys, yung mga nasa contact list natin. So huwag na kayo mag-expect guys, no, na bakit nila tinatawagan yung mga contact list natin, ganyan. Kasi guys, may access na nga sila sa ating mga contact list.
And guys, beware lang sa mga nag-offer ng bura-bura or yung mga nag-chat sa atin na sinasabi nila na kaya daw lang burahin yung ating account dun sa mga O L A na in-applyan natin na hindi natin nabayaran. Huwag kayong maniniwala guys, no, kasi walang makakadelete ng ating information sa mga O L A at hindi nila kayang gawin yun. Pagkakakitaan lang nila kayo guys. So yun lang naman guys, no, yung ating topic ngayon. Sana naging aware kayo or meron kayong natutunan dito sa ating pinag-usapan. Lalo na guys, no, sa mga hindi nakakaalam na ganito pala yung gawain nitong si PESOHERE. At sa mga nagbabalak guys na i-download itong loan apps na to, huwag nyo nang balaking i-download guys kasi sobrang lala talaga niya mangharas. So yun naman guys, no, sa mga hindi pa pala nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to like, share, subscribe, click the notification bell para updated ka lagi sa aking mga susunod na video. Thank you guys, thank you for watching, and see you on my next video. Bye!